Magtatapon tayo ng basura sa labas. At saka ipa-plug in ko rin yung sasakyan ko. So, ito po yung labas. Snow, puting-puti. Tapon tayo ng basura. At saka ipa-plug in ko rin yung kotse ko dahil napakalamig ngayong gabi. Overnight, may nag-minus 30 something. Ayan po ang yelo, oh. Pwede tayo maghalo-halo. Yan. Yelo. Puti-puti yung ice. Madulas. Yan po ang basura. Baba muna natin. Punta tayo sa kotse. Pa-plug in natin. Sa labas yung parkingan ko. Wala kaming parking sa bahay. Kaya sa mga side yung mga parking. So, yan po. Ayan. Ito po yung kotse ko. Yan po. Kasi, lamig, mahangin. Kunin lang natin yung extension cord. Ay. Kunin natin yung extension cord. Ay, sa ano pala? Ano pala dito? Sa truck pala. Sandali. Sandali. Sandal lang natin. So, ito na po yung extension cord, yung wire. Ilagay natin.
Okay, let's go home. Lagi na, ito punong-puno na ng yelo. Lamig natin, lamig. Napo-froze na yung kamay ko. Wala akong gloves. Ayan. Ang lamig. Namumula na yung kamay ko sa lamig. Di ko kasi pina-plug in kagabi. Nakalimutan ko. Kaya nandito na tayo. Okay guys, thank you for watching.